So yun.
Eto nakakaloka, um, nakakalok yung yung sinabi ni punta tayo kay Martin, yung sinabi ni Martin tungkol sa EDCA.
Ay, oo.
Bakla para siyang, "Ha?"
Adik ang puta, saan ka nagpunta yung, ah, yung ano raw, yung tinayo itong EDCA para sa mga
Palabas mo nga. Ipalabas mo nga yan.
Yun yung galing kay Dare na video?
Oo, oo, girl kakaiba parang, "Ano daw?"
Oo.
Tapos yung nag-i-interview naman sa A B S-C B N manghang-mangha, parang, "Bakla hindi mo binasa yung EDCA agreement?"
<laughs> Teka, teka. Dare to ask. Hala, ang dami na palang post ni Dare. Teka, sorry. Wait. Eto. Ayan. Okey. Ano ba 'yan?
Po, yung mga bases na yan, at alam mo na bases natin for interoperability, mm. pero sa totoo lang po, yung mga bases na yan, at alam mo na naman to, di ba? Hindi naman para sa territorial or external threats. ninety-nine percent of the time, ginagamit yan pag may typhoon, kalamidad, disaster, may lindol, may bulkan.
Disaster, yeah, disaster.
Ninety-nine point nine percent daw ang putang ina.
Ano yu Anong sabi niya, hindi raw yan para sa territorial what?
Hindi raw yan para sa external threats.
Ha?
ninety-nine point nine percent daw ginagamit para sa kalamidad, ineme-ineme, ayan, ulitin natin. Ay, ano ba 'yan, ba't na namu-mute? Ano ba, eh?
Philippine bases. Ginagamit lang yung bases natin for interoperability, Mm. pero sa totoo lang po, yung mga bases na yan, at alam mo na naman to, di ba? Hindi naman para sa territorial or external threats.
Para siyang lasing ano? Para siyang
Hindi naman yung parang Hindi, alam mo yung parang, "Ha? Hindi siya para sa external threats, para lang siya sa typhoon. Bakit kailangan mong magbigay bakit kailangan mo ng ano, ng missiles?
Kailangan mo ng nuclear. Ba't kailangan mo ng typhoon missile? Tang-ina, baliw ang puta.
Bakit Bakit be hindi yan ang reasoning noong ano, hindi yan ang reasoning nung inargue yan sa ano, sa sa Supreme Court.
Mm.
Nage-gets niyo na kung kung gaano kayo bin gago kung paano tayo ginagago ni Martin.
Mm.
Actually ng ng pamilya ng pamilyang 'to. Alam mo yung parang Ha?
True.
Parang budol na budol 'no? Tapos yung nakikinig naman sa kanya parang manghang-mangha.
True.
Bakla hindi ka nagbasa? Hindi ka nagbasa ng EDCA agreement?
Yung mga ganitong utterances niya ha, pagkatapos he still has some support in in Congress. Yun yung pinaka nakakadiri.
<unintelligible>
Nung ano, ah, nung 'di ba nag-open yung plen Congress, ah, ah, yung House of Representative, nag-open yung plenary noong November four. Na the House Speaker of the Republic of the Philippines, ganyan, the House Martin Ferdinand Martin Romualdez keme keme. Yung ano, yung mga congressman talaga yung palakpak yung palakpak talaga nila yung ano Ganun talaga beks yung palakpak nila as in kadiri.
Sige i-play mo na. I-play.
Sabi ko, "Putang ina, is this serious?"
Hmm. Hmm.
Gan'to talaga nire-revere niyo talaga si Martin, seryoso?
Pera, ano kasi siya, eh, namigay ng namigay ng maraming opportunities.
Mm. True. Ayun.
It's only
Teka, tapusin natin 'tong ano niya. Ah!
Typhoon, kalamidad, disaster, may yun para sa territorial or external threats.
Disaster, yeah, disaster.
ninety-nine percent of the time, ginagamit yan pag may typhoon, kalamidad, disaster, may lindol, may bulkan, di ba?
Disaster, yeah, disaster. Yeah.
May bagyo.
Yeah.
Ang military natin with the transport, the ano, yung uh, uh, air, airlift capacity, yun ang ginagawa.
Mm, mm.
Eh nga, inaayos, galing lang ako sa basa, kakaayos ng Amerikano yung runway.
Mm. Mm.
Sino gumagamit yan?
Mm, mm.
Play ah, stop mo.
Philippine Air Force, nag-airlift, di ba?
Sabi niya sabi niya, inayos ng Amerikano yung runway, sino mag-aayos niyan?
Ng mga
Be may budget tayo for that.
Kayo putang ina niyo, sino pa ba?
Run runway kailangan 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 mong kailangan mo yung mga Amerikano is mag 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 magkuha ng foreign base sa Pilipinas?
<laughs> Oo.
Para lang mag-ayos ng runway? Be may budget.
Mm.
Runway lang 'yan.
Mm. Sab sabi ni Diamond, "Sige i-missile niyo yung bulkan."
<laughs> Yung mga yung mga viewers talaga natin Joey 'no, mga pang-ano.
Ang wiwiti rin, eh. Ang wiwiti rin magsipagsagutan, eh. Sabi niya, ano ba sabi ni Mayor?
Mga balahura rin mga balahu mga balahura rin yung mga ano natin 'no. Ano sabi ni Mayor?
True, true. Sabi ni Mayor, sabi niya gano'n, "Nasaan ba si Sass?" Sabing gano'n, "Nasa China." "Hindi ba siya uuwi ng Pilipinas?" Sabi niya, "Hindi siya hindi, matagal pa uwi ng Pilipinas yun, parang not in the ano," ganyan. "Basta pagka ano, ah, pagka nasa Pilipinas siya sabihan mo ko." Sabi niyang gano'n. Tapos sabi nila, "Grabe yung live mo 'no?" Sabi niyang gano'n, "Grabe yung live mo Joey 'no? Pagkatapos ng live, hala, talagang libo pa rin yung nanonood. Tas ang ingay-ingay ng comment section." <chuckles> Wala raw patid yung comment section. <laughs> Sabi, yung live lang daw natin yung nakikita nila na gano'n, na talagang ang dami yung mga nasa comment section kuda rin ng kuda. Sabi ko, "Oo, maingay talaga yung comment section." Lahat talaga may opinyon dun. <chuckles>
Excited, 'di ba? Excited sila.
Mm.
So so ayun na nga. So itong si itong 'di ba parang bakit ngayon hindi na siya for territorial external threat? Eh, 'di ba nung nag-uumpisa 'to, 'di ba age laban 'to sa China? Ayun ang sabi ninyo other 'di ba?
Hmm.
Tapos ngayon hindi na? Ha?
Hmm. At saka Oo.
Tapos ninety-nine percent, ninety-nine percent para sa disaster na ha? <scoffs> Eh, humingi nga kay humingi humingi nga kayo ng tulong sa
Eh, 'di ba nung nag nagpunta si B B M sa Australia, highlight kayo ng highlight dun sa lumalalang external threat ng Pilipinas.
Kaya kay eh, bakit bakit eh, kung kung ninety-nine percent para yan sa ganyan, eh, bakit pa kayo humingi ng tulong sa Malaysia, sa Indonesia, sa Singapore, ay sa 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 ibang ASEAN countries para sa bagyo?
Mm. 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 Ba't sa Malaysia tumawag si B B M? Para sa eroplano.
Oo. Oo. Nakakahiya 'no?
'Di ba? Totoo. Sa totoo lang nakakahiya talaga yung bansa natin. Nakakahiya yung bansa natin na hindi natin mahanap kung sino may-ari nung white Cadillac Escalade. Jusme.
An ano yun? Ano yung white Cadillac Escalade?
May ano, anong tawag dito, merong recently, I I think nung weekend yata yun, merong white Cadillac Escalade na gumamit ng busway. Pagkatapos may number seven, may number seven. Tapos eh, di ngayon, 'di siyempre itong mga kong mga senador, siyem number seven kasi ano yun, issue yun sa Senado ibig sabihin, gano'n. Sabi nga si Raffy Tulfo at saka si Chiz Escudero, "Kailangan managot, sino ang may-ari niyan, kinembular, kinembular, ganyan, ganyan, identify." We only have twenty-four senators, actually twenty-three, wala na si ano, eh, Angara, eh, 'di ba? So twenty-three lang yung choices mo kung sinong may-ari niyan, okey. Of course, yung mga netizen, gumagawa na ng kanilang kanya-kanyang mga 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 research and what not. Apparently, itong si Chiz Escudero in the past, nahuli yung kanyang, ah, white Escalade na may number seven din na gumamit ng busway. Itong si Win Gatchalian, yung kanyang kamag-anak, nahuli na rin in the past na yung kanyang white Cadillac Escalade ay gumagamit rin ng busway. So kumbaga, sila yung primary suspect, silang dalawa. Pagkatapos, there were a lot of conversation, hindi, kay Win Gatchalian yan, kay Win Gatchalian. And very, very compelling talaga yung identification na kay Win Gatchalian nga yung kotse na yon. Here comes L T O. Here comes L T O saying na, ay, yung number seven, fake po yun, yung plaka na yun. Hindi po, <laughs> hindi po totoo sa Senado. So ngayon, what they did, they presented the driver, tinikitan ang driver, and of course, there's really no legitimate action from there na hanapin kung kaninong senador siya, kung kaninong senador siya affiliated, yung kotse na yun. O, diba?
Nakakahiya kayo si Inday Sara nga nag nung hinuli ng hi finlag ng pul ng traffic police sa Davao for for speeding, tumigil talaga siya at nagpa-ticket.
Mm-hmm.
Nakakahiya kayo.
Diba? Tang-ina, pagkatapos parang kung hirap na hirap tayong hanapin kung sino ang may-ari ng white, ng white Cadillac Escalade na yan. Puta, hanggang driver lang, di ba? Hindi malamang hindi natin mahahanap ang mga flood control projects ever. Diyos ko. Ayun. Ayun lang. So, nakakahiya talaga. As in, nakakahiya talaga. And, ano, no, I understand yung ibang mga tao na nagsasabi na, Joey, wag mo naman sabihin nakakahiya ang Pilipinas, M M. Alam mo, sa totoo lang, kaya ayaw nating mag-grow kasi ayaw nating aminin na nakakahiya yung bansa natin. Nakakahiya talaga ang bansa natin. I mean, let's, let's start accept and not make excuses that we are an embarrassment to the world.
Joey. Joey kasi Gen Z yung kausap mo. Wag mong sabihin nakakahiya kasi masakit.
Diyos me.
Charot.
Kasi masakit yung gano'n, eh, Diyos ko, kailangan po nating aminin na nakakahiya tayo, Diyos me.
Kailangan kailangan niyo ng
Kaya hindi tayo makapag-start ng change kasi ayaw nating aminin na mali at nakakahiyang maging Pilipino. Sa totoo lang.
Kailangan niyo ng ano, kai kailangan niyo ng kailangan ng career niyo brutal. Hmm, sabi mo family tree mo na, ayoko tinatamad ako.
Oo.
Saka Cadillac lang 'yan, I go for the big guns like sino ba 'tong mga ano, flood control constru contractor. Ay girl, hinihintay ko lang talaga makabalik ang page ko, babalik tayo diyan sa ano sa contractor, oo, babalik tayo sa contractor series, iisa-isahin ko kayo 'no.
Sa ukad. Oo.
Girl Oo.
Ayan, wait lang, wait lang. Ayan, kaya magla-live kami gabi-gabi para may pang-retrieve ng account.
Ano
Para may pang-retrieve ng account si Sass, ayan.
Aan aanuhin ko aanuhin ko aanuhin ko ang mangyayari niyan itong, ah, sa Senado, wala na, bulok na siya. Bulok na ang pagkakataon.
Mm. True. Hmm.
So bahala na bahala na kayo. Um I I think
Mm.
I think, itong mga nakakahiya, nakakahiya ninyong eksena, napag-usapan na namin ni Joe before, eh. Di ba remember, Joey, nag-usap tayo sa tourism. Yung sabi natin na, ex, kung ang, ang ibibida mo lang sa bansa, sa ibang bansa is yung natural resources mo, maraming, maraming may mga natural resources din.
Oo.
Kailangan meron kang unique selling point na ginawa ninyo. Like, like, alam mo yun, made by hand.
Mm.
Kasi kung beach kayo, maraming beach sa mundo.
Mm. Correct. Ay, you you know what?
Na,
Yung Vietnam ha, is getting a lot of traction kasi meron silang isang parang lugar dun sa Vietnam na tinayuan nila ng mga structure na very dainty, very European yung dating. Very Euro European yung dating. So ngayon yung iba parang, "Ay, ano naman yun, man-made structure naman pala yun, ano ang tawag dito, ah, hindi wa" kumbaga parang a lot of people felt na wala siyang character kasi binild lang naman siya ng recently lang, eh, parang wala pa yatang ten years yung yung mga structure na yun sa Vietnam. But they put it in a location na parang mala Baguio sa Vietnam. Malamig, ganyan-ganyan, tas super cozy, tas may mga maganda talaga yung mga structure, yung mga hotel, ganyan-ganyan. So, super dainty talaga. So kung gusto mo ng taste of European experience pero nagtitipid ka, ang ganda dun, maganda dun sa lugar na yun, gano'n. Nakausap ko yung co-delegate ko na Vietnamese, sabi niya, "Ay hindi, bago lang 'yan, ginawa 'yan para sa ano talaga, tourism talaga," gano'n. And they are raking the benefits of it. Man-made 'to, ah, at saka alam naman ng pupunta dun na what what they're gonna get na it's really a man-made structure, it's really ano.
mura lang. Mura lang.
Bakla yung anong tawag dito, yung mga hotel, yung mga nagva-vlog, yung mga may Klook P H na mga merong voucher-voucher na pumunta dun. Ang mga renta nila sa mga hotel-hotel dun parang one thousand two hundred per night lang.
Pesos?
Pesos ang conversion. 'Di ba? Kaya baka dun baka pwede tayo dung magkita sa Vietnam.
Oh, yung mga gusto, oh, yung mga, oh, yung, yung mga gusto akong i-date, doon niyo ako dalhin, mura lang. Pero sa Vietnam.
Mm, sa Vietnam.
Charot.
Ayun. Oh, 'di ba?
Hindi kasi ako, eh, hindi ako si ma-beach eh. Kung siguro kung lagoon yan, fresh water, ganyan.
Ayun, <chuckles> the ano, anong tawag dito?
Waterfalls, lake, ganyan, river, ganon.
Oo.
Charot.
<chuckles> Tas pupunta tayo dun pagkatapos wala kang gagawin kundi lalait-laitin mo lang, "Ay, ano ba naman 'to, ano ba naman 'to." <chuckles> Pero maganda siya, I mean, um, for the experience ganyan at saka ano, ah For the <unintelligible> at least wala ka sa Pilipinas, gano'n.
For the char. Ganun lang, for the char. Sabi niya, sabi niya, tara, totoo ba yan? Sasama ka. Date.
Kasama ka? Oo.
Kung date. Charot.
Kundi.
<chuckles> Ayaw daw niya sa mga pekpek natin, Ate V.
Bo Sabi sabi ni Ray, Bora, sassy.
<laughs>
Bora, saan Bora? Boracay o yung Bora yung Bora-Bora talaga?
Boracay, o
Ay, alam mo ha, to be honest hindi ko bet ang Sinasabi ko na sa
Bora Bora. Hindi mo bet ang?
I don't like beaches nga, ang kulit ninyo. Kahit Boracay pa yan, I don't.
Mm.
Like, ah, hindi talaga ako ma-beach na tao.
Mm.
Ano ako pang fresh water, fresh water, ganyan, lake.
<chuckles> Ayun.
River, river, ganyan.
Oo.
River, lake, um, waterfall, spring, gano'n.
Oo. Mm, ah, ang kagandahan kasi dun 'pag pumunta ka, eh, 'di ba ang sarap ng kape sa Vietnam? Ayun, pupunta ka dun, dun sa 'yan yung sa Sapa Vietnam yung sinasabi ni Joanne. Sa Sapa Vietnam pupunta ka dun, 'di parang, ah, European vibe eme-eme ta's magkakape ka. Eh, yung kape ng ng yung mga yung Vietnamese coffee talagang ang sarap and that reason alone 'di ba?
Yeah, yung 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 may percolator. Oh, sabi ni Zaiden hindi ka dito sa Norway.
Mm.
Yeah, I like Norway, yung fjords sa Norway, ganyan. Mga ganyan, mga fresh lang girl, ayoko na <unintelligible> charot.
<chuckles> Ayun. Okey, anyway tapusin na natin 'to si Tambi at marami nang naaalibadbaran sa mukha niya.
Oo nga. Okey, next topic. Ang next topic natin ngayon ay ano bang next topic natin?
Ayun. Ano ba? Naubos na yung topic ko, eh.
Ano bang next topic? Ayaw ni
Abangan natin kung kung anong kung magmamadali ma ang ang tsismis sa kaparangan, talagang they are exhausting all channels in order to meet Trump in Florida. Yun ang kuwento.
Ako, I will exhaust all channels din, charot.
<laughs> Gano'n. Eh, kaso eh, 'di ba parang before, yung ano pa lang yung before election pa, 'di ba may tsismis na
Girl Sa tingin Na?
may tsismis na may invitation itong si Trump kay Inday.
Saan?
Well, hindi naman kino-confirm nila Inday or what, gano'n. Pero may mga tsismis na hindi mamatay-matay na Trump wanted to see Inday.
Eh, baka kaya pumunta ang ilang staff, charot!